May pupuntahan tayo ngayon sa Purok Atis dito sa Barangay Gubat. Parte po ito ng Daet ha, para puntahan po natin yung isa sa mga nasalanta ng bagyong si Ulysses.
Sir, saan po dito ang Michael Quizon? Purok Atis, Barangay Gubat. Michael Quizon.
So hinahanap natin si Mister Michael Quioson.
Asa po kami malakad po, papasok. Pero dyan po ang Michael Quizon. Ah, sige po. Pero dyan po yung Michael Quizon. Yung nawasak po yung bahay daw. Ah, sige po. Sige po. Ganda.
Dito, dito po dadaan, wala po dito, tay? Kung dito po dadaan.
Tatay, wala pang daan dyan. Yan talaga po yun. Ay, sige tatay. Ano, okay lang.
So tingnan natin yung uh, bahay ni Mister Quioson. Di kaya Quezon?
Quizon, oh. Q U I O Z O N.
Quezon. So yun.
Di Quizon, di ba? Or, di ba Quizon siya?
So verify natin yung uh,
Q U I O Z O N. Hindi ako mali, di ba?
verify natin yung uh, pinuward sa ating uh, information regarding dun sa kanyang wash out na bahay.
Iba naman yung Quezon, di ba? Quezon.
At uh, bibisitahin natin siya sa mga oras na ito. At uh, papaabot tayo ng uh, kaunting bagay na pwede nating uh, maibigay.
Yung bahay ni Zamora. Zamora, mga kilala ko dito. Yung bahay ni Zamora. Yung malaki yan.
Ayan, papasok na tayo sa Barangay Gubat, Purok Atis.
Yung may ano, may ano, may quarry.
Mm-hmm. Tama ba tayo? Ay,
Tricycle kasi nakakapasok.
So parang kasya ba dito ang car?
hindi daw, hindi daw. Parang hindi na. Ay, kasya.
Kasi yan.
Naku, baka hindi na makalabas yung car.
Nakakapasok ba dito? Kotse? Pasok ba kotse? Tawid sa may tulay?
Medyo masikip yung daan.
Ano itong isang ito? Kabisado man pala nitong isang ito.
Parang kaya naman. Ayun, na malaki.
Kaya yan, kaya. Kayang-kaya, Sus Maria.
So,
Ikaw pa.
Si Chong Cards. Nandiyan si Chong Cards.
ayan guys.
Sa Walang Estrada.
So, dito tayo ngayon sa Purok Atis, Barangay Gubat.
Doon tayo magka-park kay kay Chong.
Medyo malaki pala. Ano to?
Okay naman pala.
Drainage.
Dito na siguro, tas lalakad daw.
Pwede pala rito.
Quezon, ang pangalan.
Paparking na lang tayo.
<clears throat>
Ayan. So, bababa tayo guys para tingnan natin yung sitwasyon ng ating pupuntahan kay Mister Michael Quioson.
Yung cards pwede mag-park?
May load po kayo.
So, andito tayo ngayon sa Barangay Atis para tingnan natin ano yung sitwasyon. So,
Bahala ka.
punta tayo ngayon kay uh, Mister Quioson. Quioson ba talaga, mami?
Ah, kasi Q U I O Z O N.
Q U I Z I O N. Quezon tayo.
Hindi, Quezon. Q U.
Ah, Quezon daw.
Ay, magandang hapon, sir.
Magandang araw po.
Saan po dito ang bahay ni ano, Michael Quioson?
Yes.
Michael Quioson ba? Q
Quezon.
Pero Quioson ba talaga? Oh, Quioson talaga. Kadulong-dulo po.
<laughs> Dulong-dulo.
Kumusta naman po sila dyan?
Ang guys.
Kilala po yun doon, daming bahay na yun.
Ngayon ko lang to guys napasok itong Barangay Gubat, Purok Atis. So, sa loob ng mahigit apat na pung dekada ng aking buhay bilang isang Bicolano at bilang isang uh, residenteng mamamayan dito sa Camarines Norte, ay ngayon ko lang napasok itong lugar na to. Aww. Para isang tipikal na probinsya talaga. Kasama natin yung ating sponsor na si Mami, yan. At uh, talagang may charity kasi sila, charity project. At isa siya sa mga naka-umbrella sa ating uh, project dito sa Camarines Norte. At sa abot po ng ating uh, maaabot, eh, siya po yung ating katakatulong. Mukhang malapit na tayo guys sa ating subject. At uh, magbe-verify lang tayo kung ano yung sitwasyon ng kanyang bahay. Kasi base sa picture, eh talagang totally washed out, totally tarik talaga yung bahay nila. So tingnan natin kung uh, pasok siya din sa kwalifikasyon na hinahanap ng ating uh, affiliated uh, organization para sa mga tumutulong na makapag-survive yung mga taong nasalanta nung uh, bagyong si Ulysses. So, andito na tayo ngayon. Finally, andito na rin tayo ngayon sa lugar kung saan isa ito dun sa uh, nag-send ng uh, kanilang uh, ka, tawag-tawag dito yung kanilang sitwasyon dahil dun sa pagkatapos ng bagyong si Ulysses. Tara guys, pasok tayo. Ay, ito na si Mami. Malayo pa pala. <laughs> Akala ko dito. Medyo makikita natin guys na talagang malakas yung ano, yung malakas yung hangin dala ng bagyong si Ulysses. Dito kasi sa mga paligid, nakikita natin yung mga nakatimbuwang na mga punong saging, kahoy, at uh, marami rin talagang mga bahay yung totally naapektuhan. At uh, first time ko itong pasukin guys. At uh, parang di makapaniwala ha. Masyadong, masyadong malakas pala talaga. Asan na sila? Asan na si Mami? Naku, saan ba yun? Naligaw na tayo guys. <laughs> Saan po yung kay Michael Quioson? Ah, dito. Saan doon? Wala naman ang bahay dito. Wala nang bahay dito. <laughs> Dead end na. Ah, baka doon sa kabila. Hindi kaya. Wala eh. Hindi, Mami. Mami! So, dito tayo sa loob, guys. Oh, parang ang dami talaga dito. Malakas talaga yung bagyo, no? Ah! Finally! At dito tayo ngayon sa isang recipient, recipient. Sa isang uh, nag-message sa atin. Sobrang lakas talaga ng bagyong Ulysses, no? Ang dami kasi mga punong nabuwal. Tsaka kapansin-pansin, madami din yung mga bubungan ang talagang nawarak. So, malakas yung bagyong si Ulysses. Asan yung bahay na nasira?
Ito, Sir Mike. Si Sir Mike Farmers po, saka si Sir David po.
Ah, ito pala. So, ito si Michael Quioson. Finally, siya si...
Tropa Ken.
Sir Michael Quioson.
Siya si Michael, uh, tama ba? Quioson?
Ah, tama, di ba?
Michael Quioson.
P U I O N.
So, uh, nag-P M siya sa ating... Kayo, kayo, mag-P M kayo.
Ah, kay, opo.
So, siya, nag-P M siya. At uh, pinakita niya kasi yung, yung, yung current sitwasyon noon. Tama ba yung picture dati, ano? So, totally wash out talaga, guys, yung bahay niya. At uh, makikita natin dito talagang wala ka na makitang bahay.
Ito,
Totally, total wreck talaga siya eh. Ito yung uh, panahon kung saan kasagsagan nga ng uh, bagyong si Ulysses, kung saan kitang-kita natin dito kung papaano uh, pinadapa ng hangin uh, dala nitong uh, bagyong ito. At uh, makikita natin dito sa video yung ipinigay sa atin ni Michael, eh talaga naman halos sa uh, nawasak ng husto yung kanyang bahay dahil sa bagyong si Ulysses. Umaga na nang uh, makita ni Michael kung ano yung talagang pinaka nangyari sa kanyang bahay. At uh, medyo nakakalungkot dito, talagang halos wala silang naisalba kahit anong uh, klaseng gamit uh, during nung uh, kalakasan ng bagyong si Ulysses. At uh, kung meron man silang natira, mga nilang mga gamit na pwedeng mapakinabangan, pero totally sa lahat ng mga appliances na naipundar ng mag-asawa, eh talaga namang halos naubos yun dahil sa bagyong ito.
Ayun guys, sa sobrang lakas nga ng bagyong si Ulysses, talaga naman kapansin-pansin yung pagkawasak ng ah, bahay ni Mister Michael uh, Quioson dito sa Barangay uh, Gubat, Purok Atis. Ayan. At uh, tingnan natin kung ano yung magagawa natin para sa kanilang uh, pagbangon. Hindi man kayo makatulong para mabuo yung kanyang bahay, at least makatulong tayo sa maliit na bagay para sa kanilang pagbabagong simula ng kanilang uh, pag, uh, pagpapagawa ng kanilang bahay. Sa mga nais tumulong para sa pagbangon muli ng pamilya ni Michael Quioson, pwede niyo po siyang tawagan sa numerong uh, naka-plus dito sa video ito.